Bantilaw, guys. Bantilawis. <laughs> So yun nga guys, pag nakita niyo yung apoy na yun, mag-like, comment, and share na rin nyo. Tuloy. Yan ang pamekos-mekos dyan guys. O, pakita ko guys.
Mama, si Kuya pala.
Gusto niyo pa guys. Talagang waiting na naman sila guys. <laughs> Ang gagaling rin sa magpanagpali. Nakita niyo yung apoy na yun guys.
Ikaw yun?
<laughs> Tang na. Tinataryan, ano eh? Yan guys. Haluan na guys. Sheesh. Yan guys, oh. Amoy tinola na guys. Amoy tinola na guys. Cellphone muna guys. Naka-charge yung ating GoPro. Yan na guys. Tang ng apoy yan guys. Last gatong na yan guys.
Last gatong na yan. Last gatong, wala na.
Tag ina.
Kasi para doon yung nakakanta eh.
No. Mamimiss kita. Ano yan? Yan guys, oh. Guys, oh. Amoy tinola guys. Amoy tinola. Sheesh. Ganyan. Yan guys.
Hindi naman maririnig yata yan.
Wala muna kaming plastic ngayon guys dahil may sabaw yan.
Wala kayong pambiling plastic.
Oh, ubos na. Patuyo na guys. Patuyo na guys, patuyo na. Ayan guys, oh, lame.
Hindi, ito na sa mamang ko kukanin to.
Lame. Sinasabi sa'yo, iho. Grabe ba?
Kumain na kayo na kumain na. Ito, sabaw nyo, oh. Hindi pa yung sabaw na.
Makaka-copyright ba kahit yung original?
Kinamay.
Kinamay. Kinamay, kinamay, kinamay. Hindi malata to, ah. Hindi nagsaing.
Pagpiga mo na, magkamot ka.
Ah, sarap.
Maganda na.
Sablay yan. Putang.
Garin, garin.
Sige, ayaw mo?
Ba't si Jo?
Josephine, ayaw mo?
Si Jo, kumain ka. Hindi pwede hindi ka kain dito. Eh, kick out ka namin sa bahay ni Kuya.
Sige, kain lang kayo.
Ayan, palagi. Kain lang kayo, tapos ikaw mamaya, hindi ka pa mayayari yan eh. Kakain ka na, asawa mo, hindi mo iniisip. Bastos ng puta.
Salok mo na kaya yung taso mo.
Ito, may ulam.
Ayun.
Sabaw.
Oh, yun nga guys, maraming maraming salamat Panginoon. Ayan, gabayan niyo ang aming kakainin.
Malagyan mo konti suka.
Ayan. Sana bigyan niyo kami lakas sa magdamag na to.
Para hindi maalat yun. Thank you, Lord.
Bah, may
Ito.
Yun, yung piniga. Kain tayo.
Kain, kain, kain.
Tagal naman ng
Hinihintay pala.
Pasta. Naku po.
Eh, kinamay.
Oh, hindi sumaya yung
Kain tayo, kain tayo.
Baka may banda talaga.
Meron. Mayayari.
Ulam, kung meron, may ulam pa, ah.
Malunggay na na-press na press galing sa gate.
Sarap to, tinolang may malunggay.
The best yan.
At kaya hindi sila makapagsaya ngayon, kanya.
Yung ginataang masarap na to.
Thank you, Lord.
Hindi niya favorite yung manok.
Thank you, Lord. Dami na nga yan, guys.
Ayaw niya manok.
Akala mo siya.
Oh, mayon agad, guys.
Oh, oh. Tatlo lang yan, oh.
Yung iba nilagay mo dyan.
Oh, hindi. Ito lang, ah.
Thank you, Lord. Maraming salamat po.
Ah, may tama na yung cellphone mo dyan?
Oo.
Meron na,
LCD.
Isang kwatro ako.
Thank you, Lord. Maraming maraming salamat. Nakaraos na naman po kami. Ayan. Simot. Sarap. Okay, no?
Kaya kaldero. Walang laman.
Side talaga?
Solid, guys. Solid. Ito yung Magic Kaldero, guys. Oh. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat.
Magical.
Padala natin lahat.
Walang makagalaw, ah.
Wala. Tayo na. <laughs> Baka puti.
Parang yung mga balak mo, tatanggal.
Lahat ng asawa.